Naimbag nga aldaw yo, kailocano, welcome po muli sa aking YouTube channel, Kailocano Farm. Shoutout nga po pala sa aking mga subscriber na patuloy pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga po pala si Arnel. Ang video natin ngayon, kailocano, ay magwa-wash out tayo ng mga ibon natin, kailocano. Ito po yung mga lovebird natin at saka yung mga cockatiel natin, kailocano. Paliguan natin yung mga lovebird natin para matanggal po yung kanilang mga kuto, kailocano. At para i-pair na rin natin sa ating mga alagang lovebird. Kasi bumili ako ng hen na Parblue na lovebird at saka emerald na cockatiel, kailocano, para i-pair natin sa ating mga alagang mga ibon. Tara, samahan niyo po kami. Maglalagay tayo ng washout, kailocano, yan. Dagdagan pa ng konti. Konti pa. Konti pa. Yan, up, up. Yan. Ito natin haluin. Si Evan yung gagawa, kailocano, yan. Yan. Konting spray-spray lang. Yan, lumilipad sila, kailocano, yan. Ayan. Nagpapaligo lang ako ng mga ibon, kailocano, once in a month lang. Naglalagay lang talaga ako ng wash out para matanggal lang yung mga kuto nila. Kasi nakaka-stress kasi sa ibon yung ganyan, kailocano, yung pag-i-spray natin at saka sa pagpapaligo. Yan, basang-basa na sila, kailocano. Oh. Yan na, oh. Para matanggal yung mga kuto nila. Yan. Yan. Winawash out natin sila. Talagang basahin natin sila, kailocano, para matanggal yung kuto. Yan.
Kapsot dito.
Yan.
Ito nagkapsot. Ang masusot na.
Yan. Si Evan lang yung nag-spray sa kanila, kailocano, yan. Pagka nagpaligo tayo, kailocano, yan. Tinanggal namin yung mga inumin. Yan. Yung ano, nest box, tinakpan namin para hindi sila makapasok, kailocano, yan. Tatanggalin natin yung tubig, yung pagkain nila. Yan. Saka natin sila paliguan. Yan. Sprayan na natin sila, kailocano. Problema lang dyan, malikot sila eh. Yan. Yan. Wash out tayo sila. Diyan yung kabangir kajalugan. Yan. Yan. Ganyan lang, kailocano, yan. Hanggang mabasa sila.
Yan. Para sure na matanggal yung mga kuto nila. Kung may mga kuto man sila. Basa na sila kailocano, oh, yan. Naligo na sila. Siguradong patay na yung mga kuto niyan yan. Yan. Ang kailocano, basang-basa na sila, oh. Pinapaliguan na natin sila. Yung mga cockatiel natin, yan, oh. Diyan, oh. Yan na sila. Nilalamig na sila kailocano, oh. Yan. Okay na. Tapos na tayong magpaligo. Yan. Okay na yan kailocano. Stress na yung mga ibon natin, oh. Nilalamig na sila, oh. Tanghaling tapat tayo nagpaligo kailocano para hindi sila, ano, mabilis silang magpatuyo ng kanilang mga balahibo. Yan. Itong dalawang nauna, medyo tuyo na sila, oh. Yan. Yan. Tuyo na sila kailocano. Kanina basang-basa sila. Sana ano, kuminis sila at saka namatay na yung kanilang mga kuto kailocano. Pati rin itong mga cockatiel natin, yan. Tuyong-tuyo na sila kailocano. Yan si Bruno. Si Bruno, yan. Lumalapit si Bruno kailocano. Lumalapit siya. Lalaki talaga si Bruno. Yan, oh. Yan. Sana pinaliguan natin sila para madali silang maiper kailocano. Yan, oh. Tingnan nyo naman tong lalaking lovebird natin kailocano. Nagkaroon lang siya ng pair eh kung ano-ano nang ginagawa kailocano. Hindi na yata makapaghintay na sagutin ng parblo na hen natin kailocano, kaya kung ano-ano nang ginagawa ng lalaking lovebird natin, no?
So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Ito po yung tungkol sa pag-aalaga natin ng mga ibon kailocano. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo naman pong kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated ka ni YouTube pag meron po akong bagong video. Ingat po tayong lahat kailocano.